Hello guys, I'm Giro Del Rosario, twenty-six years of age, from General Trias, Cavite, one of the candidate here in Pintados twenty twenty-five. I'm candidate number seven.
Mhm. Ayan, so Gio, right?
Giro, Giro.
Gio, okay. So Gio, bakit ka sumali dito sa Pintados?
Giro. So I joined here because uh, mas gusto ko ma uh, pataas yung, at, at mapalakas yung self-confidence ko kasi first time ko to eh, first time pa, first time ko mag-pageant and gusto ko siya ma-experience.
Mm.
Kaya nung in-invite ako na sumali rito, nag-join na agad ako.
Mhm. Yeah, so Gio, ah, looking at your tattoos, ang dami niya, no? Meron ba sa likod? So grabe, ang dami talaga. Ayan, so ka- ilang taon ah, bago naipon yan? Like, ah, ilang...
Nag-start nag-start ako magpatato kasi nasa eighteen years old eh.
Mm,
Starting eighteen until now, uh, napahilig talaga ako sa pagpapatato.
oo.
So, yun.
Mm.
Kaya dumami siya ng ganyan.
Yeah. So Gio, ah, Giro, sorry.
Giro po. <laughs>
Giro like Giro Manyo, okay. Yan, so Giro, um, ikaw marunong ka din ba magtato?
Ah, hindi po.
Hindi ba? Oo.
Madalas lang po akong uh, kinukuha sa events, ganyan.
Oo.
Kapag nagmo-model ng tattoo convention, tattoo convention yan, kinukuha po ako model.
Oo. So yun yung pri- primary ah, work mo, model?
Um, hindi po. Uh, fitness coach ako and may gym ako sa Cavite.
Oh. Mm.
So, ayun, uh, yung gym business ko, ako na rin yung fitness coach nila ron. Ayun yung main work ko po.
Mm, yan. So anong paborito mo exercise gym equipment?
Actually, maraming ayaw ng cardio eh. Pero ako, mahilig ako mag-cardio.
Mahilig din ako mag-cardio.
Kaya treadmill. Treadmill yung paborito ko.
<laughs> Oo, pero ako yung star- stairmaster.
Ah, Stairmaster na.
Oo. <laughs> Ayan, so Giro, no, um, sa ano sa tingin mo yung, aside of course from being very fit and healthy, ano sa tingin mo yung edge mo over the other uh, candidates?
Actually, lahat naman kami deserving manalo. Uh, deserve namin yung crown kasi okay naman, maganda yung lineup. Uh, marami ring gwapo, matangkad.
Mhm.
Pero para sa akin, pinaka-suit sa akin yung title kasi ako yung pinaka magja-justify sa salitang Pintados kasi ako yung pinaka-bordado.
Mhm. Wow.
So, yun po.
Ah, maganda yan, ah. <laughs> So, si- sino yung ano mo, ah, showbiz crush?
Showbiz crush, Liza Soberano.
Liza. Mm. So, if ever given the chance, ano sa tingin mo yung tatong bagay kay Liza? Anong symbol?
Tattoo na bagay kay Liza Soberano? Hope. Kasi Elizabeth Hope pangalan niya, kaya Hope.
Oo. Mm.
Yan po.
And so ano y- bukod sa paggi-gym, ano pa yung ibang hobbies mo?
Hobbies ko, actually, nasa fitness po talaga ako. Everyday lifestyle ko. Wala po akong ginawa kundi gym, bahay, trabaho, gym, bahay. Paikot-ikot lang po, rotation, ganun araw-araw. So, wala naman po ibang pinagkakabalaan. Siguro ito, itong pageantry, uh, parang na, baka makahiligan ko po siya.
Mhm.
So, kapag uh, nagustuhan ko to, eh, baka ito yung maging hobby ko naman next.
Mm. Mm.
So given the chance 'no, ah, willing ka ba in case na-discover ka maging artista, yung magka-offers ka as 'di ba?
Actually, may mga nag-o-offer po sa'kin, like sa Viva Max, kaso nga lang hindi ako maka hindi ako maka-agree ng hindi ako maka-sign ng contract sa kanila kasi kapagka sumali ka pala sa kanila, hindi ka na pwede umattend ng mga pageant.
Mm.
Eh, nakapag-yes na ako dito sa Pintados and sa Manila's Finest Hunk.
Oo.
So, hindi muna ako nag-go sa Viva Max. Pero hindi naman ako nagko-close doors na hindi ko itutuloy yun. Ah, may possibility sa future, ah, depende kung magandang project yung ibibigay sa akin.
Mm. So willing willing ka din mag-ano nga, mag, ah, daring since ang naging balakid lang naman is because naka ah, commit ka na dito, eh.
Oo. Actually, as of now, hindi ko masagot yung willingness ko sa pagdating sa daring film eh.
Oo.
Maybe ano, siguro siguro kaya ko naman ma- ano, tumanggap ng love scene pero hindi yung too much.
Mm.
Ayun.
Mm, ah, may pa
Kasi
Video pa
mm.
kasi hindi pa ano, hindi pa talaga sanay.
Mm. May paborito ka bang, ah, actresses sa Vi Vim ah, Viva Max?
Ay, yung
Viva Max. Um, wala eh.
Wala.
Wala.
<laughs> Hindi ka masyado nakakanood, yeah.
Hindi ako masyado familiar sa Viva Max pero ayun.
Pero Viva One, 'di ba Viva One hit ngayon yung mga ano na yun, mga Wattpad, hindi rin?
Di ko di rin ako aware eh. Nag-chat lang nag-chat lang sa'kin yung handler nila ano eh, Angelica, nila A J Raval, yun.
Mm.
In-invite ako na magpunta sa kanya para makapag-sign ng contract. Kaso nga lang contradicting sa schedule ko dito sa pageant, kaya hindi ako naka-go that time.
Mm. Mhm. So Jiro, ah, last question na lang. Ano yung quote you live by or kasabihan na parang
Ate, last ano na yan ha. Last na ano na lang, mamaya na kayo mag-interview.
Na inaano ko sa buhay.
Bibigyan namin kayo ng time.
Ah, sige, okey lang.
Magpa-practice pa kasi sila eh.
Yeah, sure.
Ah, so, ah, para po sa'kin ano, time is gold, yun na lang.
Maaabala sila.
Yeah, okey.
Simple pero makabuluhan.
Okey, thank you.